Hi mga idol, welcome back to my YouTube channel. At may update na naman tayong video, no? Tutorial na ituturo ko sa inyo mga idol. Kaya simulan na natin to, let's go! Yan mga idol, no, bago tayo magsimula, no, babatiin ko muna yung previous na nag-comment sa atin na walang iba kundi si Sir Jonel Natividad, no. Maraming maraming salamat sa iyo, Idol Jonel Natividad, na palagi kang nakasuporta sa aking YouTube channel, no. At yun nga pala, bago tayo magsimula, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa at maglagay ng YouTube channel art banner, no, sa ating YouTube channel. No, ito na. Yan mga idol, no, balik lang tayo dito sa ating screen ng ating cellphone, no. Tapos hanapin lang natin yung Google, click lang natin. Tapos dito sa searching box, i-type lang natin yung channel art, yung gagawin natin art template, channel art template yan. Nasa may taas, i-click nyo lang yan. Tapos yan, pili na kayo dito, no. Marami yan. Tapos i-click nyo tong image para makita nyo lahat ng image. Yan, pili na lang kayo dito. Ito sa akin na may napili ako. Yan, yung may YouTube. Tapos madali lang naman to i-download. Diinan nyo lang siya. Click nyo lang siya, diin. Tapos itong may arrow, may nakalagay na download image, click nyo lang. Ayan na, download na yan. Tapos hanap naman tayo ng background, no. Background template. Bali, back lang kayo. I-search nyo lang dito sa may searching background. Yan, background template. Yan, click nyo na lang, no. Yan, hanap na kayo ng template na gusto nyo, background. Pili na lang kayo, no, na para gagawin natin. Ayan. Marami yan, no. Ito, pili na tayo dito. Ganun pa rin, pag mag-download kayo, diinan nyo lang, download image. Ayan, pag naka-download na kayo, back na tayo. Tapos, punta na tayo dito sa may CapCut. Kung wala kayong CapCut, i-download nyo lang sa Play Store, no, mga idol. Ayan, click nyo na yung CapCut. Tapos, dito sa may CapCut, to yung may arong nakalagay nyo project. Click nyo lang yan. Tapos, hanapin nyo na yung dinownload nyo na nandun lang naman yan sa photos nyo, no, gallery. Yan, ito, add.
Yan, pag na-add nyo na, i-ano nyo yung overlay. Click nyo overlay, tapos hanapin nyo yung background template, add nyo rin. Yan, tapos ipantay nyo lang siya sa ano, sa dun sa art template nyo. Yan, pag napantay na, hanapin nyo yung opacity. Yan, click nyo yung opacity, tapos bawasan nyo lang para makita siya. Bawasan nyo lang yung background niya. Yan. Nasa inyo na yan mga idol kung anong gusto nyo. Ganyan. Malinaw ba o medyo malabo. Yan. Depende na yan sa inyo. Tapos check nyo lang. Click nyo lang yung check. Tapos punta lang kayo dito sa text. Add nyo na yung text. Yan. Nasa inyo na kung ano. Ilagay nyo na pala yung ano, yung YouTube channel nyo. Kung anong gusto nyo rin ilagay. Yan. Yan sa akin lalagay ko. Yan. Tapos sa inyo kung anong style o anong effects na gagawin nyo sa letter, no. Yan, lagay natin sa gitna, no. Yan, depende na sa diskarte natin kung anong maganda. Yan, lagay nyo lang dyan sa may gitna. Yan, tapos i-check nyo lang pag okay na. Tapos add ulit kayo kung anong gusto nyo pa ilagay. Kunwari, ano, editing, kasi editing yung ano natin eh. Editing and video tutorials. Yan, no. Lagay nyo lang ulit dyan. Nasa inyo na kung anong style ulit. Yan, gitna nyo lang. Yan, no. Tapos, lagyan nyo rin ng ano. Lagyan nyo rin ng logo. Nasa inyo na. Kung lagyan nyo rin ng logo siya. Overlay lang kayo. Yan. Tapos, punta kayo dito sa library. I-search nyo yung Facebook.
Hindi kaya kung wala kayong ano, dito kayo pupunta sa library kung wala kayong logo. Pero kung meron naman kayo, doon na kayo sa photos. Kung may sinave na kayo, yan, katulad sa akin, may sinave na ako, no? Yung logo ng Facebook, yan. Liitan nyo na lang, no? Yan. Tapos add ulit, overlay ulit, tapos yung YouTube logo naman. Yan. Ay. Ano, tansyahin nyo lang mga idol. Yan, ganyan, no? Tapos add nyo rin yung picture nyo. Yung picture nyo gagawin. Sa akin, kung ano yung picture na nandun sa profile, yun din yung nilalagay ko. Lang natin ulit. Tapos yan, para mawala yung screen, gawin natin is punta tayo dito sa, i-remove lang natin siya. Tapos auto removal, click nyo lang, yan, mawawala na siya, di ba? Oo. Tapos i-adjust nyo lang ulit. Kailangan hanggang dyan lang sa may guhit, no? Yung ginawa nating template. Yan. Ganyan lang siya, o, di ba? Yan na. Tapos gawin nyo, screenshot nyo lang. Pag na-screenshot na siya, diretso na yan dun sa photos, no? Tapos i-crop nyo lang siya. Yan. Yan, tapos save copy nyo. Diretso na yan dun sa ano nyo, sa photos nyo. Tapos balik tayo dito sa photos. Tapos pag ilalagay nyo naman yan dun mga idol sa ano, sa YouTube nyo, sa banner channel nyo, bale punta lang kayo dito sa Chrome. Tapos search nyo lang yung YouTube.
youtube.com. Yan, click nyo lang. Tapos punta lang kayo dito sa may, kailangan mga idol naka-desktop tayo ha. Yan, naka-desktop site tayo. Tapos click nyo lang yung account nyo, YouTube channel nyo, tapos view your channel or hindi kaya your channel. Yan, click nyo lang. Tapos punta lang kayo dito, click nyo lang tong customize, nakita nyo yan, yung may arrow. Click nyo lang yan. Tapos yan, kita nyo na yung, dito na tayo sa channel natin. Tapos dito, yung may branding na nakalagay, yung may gitna yan, yung may arrow. Yan, i-click nyo lang yan. Yan, dito makikita nyo na sa may bandang baba, banner image nakalagay. Yan, change nyo lang. Gusto nyo palitan. Yan, kung ano yung nilagay nyo, yan. Kaso kailangan i-resize nyo pala siya. Yan, change lang natin. Yan. Yan ano guys, eksakto na. Oh. Tapos done nyo lang. Pag okay na. Done. Tapos kailangan pag na-done nyo doon dito, i-click nyo rin tong sa may taas yung may nakalagay na publish. Yan, yung may arrow. Click nyo lang din yan para ma-save. Yun, save na siya. Lang kadali mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, no. Hanggang dito na lang tayo.